Magandang hapon guys. Andito kami ngayon sa kuan guys, sa aming bahay dito sa Marili guys. Kasi dito kami matutulog ngayon guys. Birthday kasi ni Winnie Wena bukas guys. So dito kami kasama, may kasama kaming tatlong katrabaho namin doon sa kuan guys. Sa Carcar, dinala namin dito para magkatay kami ng baboy guys ngayong madaling araw. Oh, dito si Wena oh. Maghahanda kami para sa kanyang birthday bukas guys. So, tingnan natin yung kuan guys ha. Ito si Wena oh. Birthday niya bukas guys. Tingnan natin yung mga katayin natin baboy bukas guys, guys. Kasi tatlo to guys. Dito tayo sa bahay ng baboy. Ano bang tawag nun? Kulungan ng baboy guys oh. <clears throat> mm. Mm, itong isa guys. Itong dito sa gilid guys oh. Yan guys oh. Katayin namin mamayang madaling araw. Para sa kuan guys. Yan po ay para sa litson po. At dito namang dalawa. Oh, katayin itong dalawa guys. Kuan siguro gawing humba at saka adobo at saka yung ibang mga putahe guys. Itong dalawa. Mamaya mga, mga alas kwatro siguro ng madaling araw guys. At saka meron din dito kaming isang kambing na katayin guys. Andito ata sa loob. Tingnan ko guys ha. Basta tatlong baboy at saka isang kambing. Tingnan ko muna sa loob. Ipakita ko sa inyo guys. Ah, ito guys. Itong itim guys ay itong kambing nito ihawin. Ah, katayin din namin guys. Oh, mamayang madaling araw para sa birthday ni Wena bukas guys. So, ipinakita ko lang sa inyo guys yung mga kakatayin namin mamayang madaling araw guys.
So balikan natin sila guys. Kasi nagkatay sila ng manok guys, apat para sa hapunan namin mamayang gabi. Hindi ko na ipakita sa inyo guys. Kasi baka makuan tayo sa YouTube guys. Kasi may maraming dugo. So mamaya na guys ha. Hindi ko na ipakita sa inyo guys. Basta andito sila guys, nagkatay ng apat na kuan na manok. Pakita ko sa inyo pagkatapos silang katayin guys, mahiwa-hiwa na. So mamaya na guys. Guys, andito sila si Wena guys. Oh, naghugas ng mga hiwa na manok.
Hi guys.
Oh, hi oh.
Hi guys.
Hinugasan nila ng suka guys. Ito ang para unsam ni?
Para gilatan.
Sabaw.
Ah, para tinulang manok guys.
Tinulang manok. Para dito ang kuan na, para adobo.
Oh, so ito ang para sa tinula guys na manok guys. Oh, tingnan nyo. Ay ay. Ay, ay, bi. Oh, ito guys oh. Basta na ay ugod makuha niya ta ba. Oh, so ito ang para sa kuan guys. Para sa tinulang manok guys. So yung para sa kuan, tingnan natin guys. Managhugas uday. Oh. So, so tingnan nyo guys oh. Dito yung para sa asam to para adobohon Chad.
Kani lagi.
Ah, ito ito na siya, siya, siya guys oh. Oh, ito para sa adobong manok guys.
Adobo, adobo.
So dalawang putahe na tayo ng manok guys. Adobo at saka tinula.
Oh.
Okay. So mamaya lang guys.
Tuloy.
Oh, ito na guys. Lunod na yung para sa tinulang manok guys. Sarap talaga nito guys. Oh, tingnan nyo guys. Wow!
Nalagad lang.
Oh.
Lang lang.
At saka yung para sa adobo guys, andito. Minarinit pa guys, oh.
Wala na ikaw patis-patis gamay siya.
Oh, ito oh, may minarinit pa sa kuan guys, sa tuyo, saka kuan, bum, ah, sibuyas at saka kanang usa man ang ahos, garlic.
Asa man sa kuan?
Ah, uh, usa nang ahos lang guys sa Tagalog?
Bawang.
Bawang pala, sorry mga guys. Marinate sa tuyo, bawang, asin at saka sibuyas. May konting suka. So, marinate muna namin guys para sa adobo yan guys ha. Ang dito yung kuan para sa tinula, oh, linagyan na ng tanglad.
Duha lang ay.
Ah, uh, usa na nga ang tanglad, lemongrass. Oh, at saka may nilagyan na ng asin.
Ano? Dahil taga mo tubig dito, Chard.
Oh.
Sabaw, gamay kayo. Bugsan ni.
Oh, ang nagluto guys, ang birthday celebrant bukas guys, oh. Oh, tingnan nyo, oh. Mm. So, pasilip-silip ko lang dito guys ha. Oh, mamaya na guys.
Isa lang ka baso, Chard.
Pag na siguro nalagyan na ng pag siguro ng tubig, wala pang tubig.
Kay mapagod re. Kay mapagod re.
Pagsabaw, oh. Ginisa pa muna guys. Bila guys, ah, sinalang na ang kuan guys para sa adobo guys, oh. Oh, wow.
Chard, kay pagod re.
Dito kahurot ano yun, gamay ra man kita. Oh, linagyan ng konting tubig guys, yung sa tinula guys.
Di gyud na to mahurot god. Kusugam siga aning kayo oy. Uga lagi kayo tungod lagi ni sa oy sorry, tungod lagi ni sa kainit lagi ko ano.
Tabuni sa
Kuan kayo uga kayo ang atong sug, ang ating panggatong.
na may taas. Amo may taas ron.
Napakatuyo kaya sus ang lakas ng kayo ang kuan guys. Ano bang kayo? Ang lakas ng apoy, sorry.
Ah, tabuni lang sana gamay.
Sus, medyo kulang talaga tayo sa kuan guys. Salitang kulang ang vocabulary natin sa Tagalog.
Ah, gamay lang sakto na na piyang.
Oh, nakasalang na ang dalawa guys, yung tinula at saka yung adobo na manok.
Para ka humok man siya. Igo ra ba?
So, kita ko na sa inyo pag naluto na guys ha.
Kuha sa ko sa kaluwag dito disme.
Oh.
Gabi ata nang <laughs>
Gabi ha sa musugnod eh.
Gabi kay init ka siya nga.
So guys, ito na guys, okay na. Oh, yung adobong manok guys, oh, at saka ito yung sa kabila oh, tinula. Oh, tinulang manok. So guys, luto na sila guys. So pakita ko na sa mamaya guys ha sa inyo kung kakain na kami guys. Sa pagkain na lang namin guys, mamaya na. Oh, mamaya na guys. Kain na na! Ito na guys.
Salamat
Oh, ang tinulang manok guys. At saka ito yung adobo guys. Oh, wow, sarap.
Salamat sa
Oh, ito guys, oh, ito guys, oh, ito guys, ito, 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 ito lahat. Sige. Kain na na guys, kakain na kami guys. Pero bago kakain guys, magpasalamat muna kami guys. Ikaw pasalamat ha.
Hmm.
Oh, sige. Mm.
Ari, ari na mo dito.
Sige, atong sige.
Lord, thank you Lord sa pagkaon nga imong giandam kanamo Lord. Nagiampo Ginoo nga makahatag kanig dugang kabaskog sa among panglawas. Sa ngalan ni Jesus, amen. Happy birthday to me.
Amen. Happy birthday.
Happy birthday bukas. Para bukas. Sige, kain na na. Kain na, kain na, kain na. Sige na, Iloy.
Ari, ari dyan, ari dyan.
Ina, madam, ikaw na madam. Ano mo, suod mo. Marilaw, bahalag das lang ng uban. Pero atos tires ang uban, pwede lang lingkod tires.
Hindi, balik-balik lang diri
Oh, kuha na talaga rin, hindi masod.
Marilo, wag yung ingon ha nga.
Oh.
Kaya humanag, giandam na ni tanan lo.
Oh, ayaw dyan ingon nga wahi ko ha, dungan ta. So guys, kain na na guys. Pasensya na ko guys, medyo kuan guys. Yung ilaw kasi namin guys, medyo mukuan lang, may kaliitan kasi yung bumbilya namin guys, yung bulb.
Malikon lang gagawa ka.
So medyo kuan siya. Madilim.
Mais ko mais kaning duko tako ah.
Oh, ka. Ya, kisa may mulingkod, wala gini lingkod.
Awan na nalingkod na no.
Ana mura.
Ah, mana ni ron malingkod ka.
Lingkod mo oy.
Ah, ani oy.
So guys, kanila ako ipakita guys ha, kay mukaon sad ba ako guys.
Ngaon ta ha. Oh, dai sabaw, oh, dai sabaw ha.
So ito lang sa muna sa ngayon guys, kasi kakain ako guys. Sinong maghawak ng kamera guys? Oh, si Wena guys oh. Mm, palaway-laway siya nako guys oh.
Guys, kain guys. Oh.
Paano ako kakain guys kung walang mahawak itong aming aking cellphone guys.
Guys, oh, oh, adobong manok.
So wala kasi akong tripod guys.
Nani.
Kay dukot siya.
Gamiton itong tripod, gubaon sa to, no?
Gawa lang.
Ah, so, hanggang di, kain lang kami guys.
Kain na lang tayo. Ay, ikaw man na. Ikaw man na sad.
Oh, sige, oh. Kain nyo da, lingkuran ay lingkuran na. Meron namang upuan. Bakit kayo naka, kuan dyan, nakatayo?
Hmm, kapapulong ko na sad.
Okay.
Kapag
So guys, kakain muna ako ha. Kain na, Wina, kay ipakita si Wina, birthday naman mo bukas, oh. Oh, so guys, kakain muna ako guys. Ah, si Maripi, oh, kumakain na sila guys. Oh, oh, oh. Kob-kob na ta, bahog na ta, bahog. So, kob-kob. Oh, so
Hmm, eh, kanya. May mo mission. Kaya bawo, bawo ko.
So, pasensya na kayo guys, kakain ako. Nagugutom na talaga ako guys. Pasensya na, kakain ako. Ayop ko muna itong kamera guys ha.
Tugtog guys.
Guys, tapos na kami kumain guys. Oh, dito na guys, uwi na guys oh. May medyo may natirang konti guys oh. Oh, so ibibigay na namin ito sa kuan guys. Meron naman tayong mga kapitbahay dito. So bibigay namin ito guys. Oh, bye-bye na mo. Wing wing, Maripe.
Bye-bye.
So hanggang dito na lang itong aming video guys. Nandito kami ngayon sa hindi nakakaalam. Nandito kami ngayon sa Talot sa Barili guys, sa aming bahay dito sa Barili kasi nag prepara kami guys para guys para bukas sa birthday ni Wina. Magkatay kami ng baboy. May kakatayin kami baboy at saka isang kambing guys. Tatlong baboy at saka isang kambing para sa birthday ni Wina bukas. So, hanggang dito lang ito guys. Wala muna tayong shout out ha. Hindi wag ko kalistag shout out guys. Kumusta lang ta sa ating mga mga kaibigan vlogger sa Talibon, sila si Idol Ramjo, si Master Ramil, si Master John, Master Dan,
Na. Larsa. Adobong manok.
uh, sila si Saldo Mix Vlog, sila si Katik, si Tata, si Jinian, si yung asawa ni Master Ramil, si Jiram Sad, kumusta da Jiram, sila Jisa, si Ninyo, si Madam Eileen, kumusta sa inyong lahat? So, kung may nakalimutan na, pasensya, Kajip pala, si Tongki, sila si Donglin, kumusta?
Gani mo yata do.
Si Lester. So, hanggang dito na lang guys. Bye-bye na. Bye, ulit-ulit tayo.
Bye-bye.
Bye-bye guys. Oh, sige. Bye-bye na.
Akan na do, dapat man lo. Kung gusto mo lang.